Shoutout tayo mga idol sa lahat nating mga member. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol, sa walang sawang pagsuporta sa ating mga channel. Shoutout din sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community. Mabuhay po kayo lahat. Mag-ingat po tayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali lamang nakakaramdam na ang mga ito ng kakaibang pamimigat sa kanilang mga katawan na pakiwari ng mga ito. Mayroong napakalakas na presensya ang nandoon sa paligid ng kanilang kinaroroonan. Batid din agad nitong si Nanay Candida na ang lugar na ito ay ang libingan ng mga ninuno ng mga amaranhig at maaring nanggagaling ang mga presensyang iyon sa mga espiritong nasa paligid. Napatigil na ang mga ito sa kanilang paglalakad at pag-usad at nakikiramdam. Tanong nitong si Tandang Tiboy. Kung ganon, Nanay Candida, maaari bang protektado ang lugar na ito ng mga espiritu ng mga ninuno ng mga amaranhig? Kaya iyon siguro ang dahilan kung bakit wala tayong nararamdaman na mga presensya galing sa mga tulisan. Maaaring hindi kakayanin ng mga ito ang bigat at lakas ng presensya sa lugar dito sa Pangpang. Tama ka, Tandang Tiboy. Dahil sa napakalakas na presensya na pati tayo nakakaramdam ng sobrang pamimigat sa ating mga katawan, sigurado akong hindi kakayanin ng mga tulisan ang ganito kataas at kalakas na presensya. Ilang sandali lamang bago pa muling makakilos ang kanilang grupo, nakita na nila ang dalawang mga matandang amaranhig na nakangiti at papalapit sa kanilang kinaroroonan. Agad na bungad na wika nitong si Bukan sa kanila. Pasensya na kayo sa kapaligiran na ito, mga kaibigan. <laughs> <laughs> Libingan ito ng aming mga ninuno at protektado ang lugar na ito ng mga espiritu at mga kaluluwa ng aming angkan. Sa lugar na ito, talagang napakabigat ng ating mga pakiramdam at magiging dahilan ito para malimitahan ang ating mga kakayahan at mga karunungan pagdating sa mga usal at orasyon. Doon na sa gitna ng malawak na lugar ipapaliwanag ang lahat na ito. Napapangiti na lamang din itong si Nanay Candida. Pati ang mga matatandang gibong naisip agad ng mga ito. Kapag napigilan at limitado lamang ang kanilang magagawang mga orasyon, siguradong hindi nila magagamit ang kanilang mga kakayahan at mga karunungan pagdating sa mga usal pangkarga at mga usal na pabaon sa kanilang mga panabong na mga manok. Wika nitong si Nanay Candida habang papasok na ang mga ito doon sa malawak na lugar na napapalibutan at napapaligiran ng mga malalaking batuhan at kakahuyan. Mukhang kakaiba ang pang-apat na yugto na ito, Tandang Tiboy. Mukhang mas makikita ang kalakasan ng ating mga panabong na walang mga usal na pangkarga at mga pabaon. Ngunit sa kabila ng lahat na ito, nasasabik ako sa aking mga manok dahil dito makikita talaga ang tunay na kalakasan ng mga panabong. Agad naman na nagulat si Nanay Candida nang bumungad sa kanila ang palakpakan ng mga taong nandoon nang makita ang kanilang pagpasok doon sa lugar. Nandoon na din ang grupo ng mga ermitanyo, ngunit wala pa ang grupo ng mga binatilyong duko. Maraming mga bantay na din na mga mandirigmang amaranhig ang nasa paligid ng lugar. Pati pa nga doon sa ibabaw ng mga batuhan. Ilang sandali pa, ibinigay na sa kanila ang mga upuan at pwesto para sa mga nakapasok sa pang-apat na yugto. Nakahilira lamang ang mga ito doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy at mga batuhan. Ngunit hindi mga normal na upuan dahil ang karamihan sa mga ito mga malalaking putol ng puno ng kahoy at mga batuhan na nasa gilid ng pangpang. Ang mga bisita naman ng mga amaranhig, nakaupo lamang ang mga ito doon sa gilid ng mga batuhan at mga kakahuyan.
Ang gitnang bahagi naman, malapad na batuhan kung saan doon gaganapin ang pasabong. Nang dumating na ang grupong Duko, agad din na naisip nila ni Nanay Candida na siguradong hindi din magagamit ng mga binatilyong ito ang kanilang mga kakayahan at lakas sa mga usal. Kaya muling wikang paanas nitong si Nanay Candida. Mukhang sa mga manok na ang pag-asa sa labanan na ito at hindi na magiging epekto ang mga usal sa bawat grupo. Ngunit ayon pa rin naman sa wika ng mga matatandang amaranhig, limitado ang ating mga kakayahan. Kaya maaaring may mga kakayahan pa rin tayo na maaaring magagamit sa ating mga panabong. Ngunit hindi nga lamang ganun kalakas. Nang mapagtanto naman ng lahat na nandoon na ang lahat kasama ang apat na grupong nakakapasok sa pang-apat na yugto, agad nang inihayag na ng mga matandang amaranhig ang bunutan para masimulan na ang pang-apat na yugto ng pasabong sa paligsahan na iyon. Ilang sandali lamang, agad na tinawag na ang bawat isang representante sa bawat grupong nakakapasok sa pang-apat na yugto. Tumayo naman agad itong si Nanay Candida. Ito na ang nagpasya na siyang bumunot doon sa mga numero. Kasama din niya itong si Tandang Tiboy. Habang dalawa naman agad doon sa mga binatilyong duko ang tumayo at lumapit doon sa dalawang matandang amaranhig. Isang ermitanyo lamang ang representante galing sa kanilang grupo. Makalipas naman ang ilang mga minuto, matapos ang kanilang bunutan, agad nang ipinaalam ng dalawang amaranhig at ng mga namamahala sa pasabong na iyon kung sino-sino ang dapat na maglalaban. Makakaharap nila ni Nanay Candida ang mga matatandang ermitanyo, samantalang makakalaban naman agad nila ng mga matatandang gibong ang grupo ng mga binatilyong duko. Wika pa nga nitong si Tandang Tiboy nang tuluyang makabalik na ang mga ito doon sa kanilang pwesto. Magkahalong pagkatuwa at pagkasabik ang aking nararamdaman, Nanay Candida. <laughs> Hindi ko inaasahan na agad namin na makakalaban ang mga binatilyong ito. Mukhang kami agad ang naatasan na tumalo sa mga ito. Kailangan na matalo namin ang mga binatilyong ito at nang hindi na makakapasok ang mga ito sa panghuling yugto. Kami na ang bahala sa mga ito, Nanay Candida. Sagot naman agad ng babaylan.
Tama ka, Tandang Tiboy, hindi madali ang kalabanin ang mga ito. Ngunit sa ngayon, dahil hindi magagamit ang ating mga karunungan pagdating sa mga usal at mga orasyon, sa ating mga panabong, maiatang ang ating tagumpay. Good luck sa grupo ninyo, Tandang Tiboy. Batid kong kayang-kaya ninyo ang mga batang iyan. Makalipas naman ang ilang mga sandali, inihayag na ng dalawang mga matatandang amaranhig kung sino ang unang maghaharap at maglalaban sa pasabong sa pang-apat na yugto. Unang maglalaban ay ang grupo ng mga matatandang gibong kalaban ang mga binatilyong duko. Susundan naman agad ito ng mga ermitanyo at ng grupo nila ni Nanay Candida. Habang inihanda ng dalawang magkabila ang grupo ang kanilang mga panabong at nagpupustahan na din agad ang lahat ng mga taong nandoon, kinausap ng masinsinan nitong si Nanay Candida ang kanyang dalawang mga apo na sina Akiko at Abo. Wika ng matandang babaylan. Akiko, Abo, batid kong naramdaman din ninyo ang pamimigat sa inyong mga katawan. Ibig sabihin lamang, hindi ninyo masyadong magagamit ang mga karunungan ninyo pagdating sa mga usal. Lalong-lalo na ikaw, Akiko. Ngunit batid kong makakahanap ka pa rin ng paraan. Ang lugar na ito ay kabilang sa kalikasan at ang iyong gabay ay ang inang kalikasan. Kaya nakakatiyak akong makakagawa iyon ng paraan para makapagpabaon pa rin ng mga usal. Malalakas ang mga ermitanyong iyan, hindi lamang sa pagiging mananabong, kundi sa kanilang mga karunungan pagdating sa mga usal at mga pabaon, at nakakatiyak din ako na makakahanap ng paraan ang mga matatandang ermitanyo dahil sa kanilang malalim na karanasan pagdating sa mga usal pangkarga at mga pabaon. Batid kong mayroong paraan para mabasag ang malakas na presensya at bigat ng mga presensyang nandirito dahil malalakas ang mga ermitanyo. Ngunit naniniwala pa rin ako sa kakayahan ninyong dalawa. Napapangiti naman itong si Akiko. Mababatid mo sa mukha ng bata na parang wala itong pakialam sa kanilang nararamdaman na pamimigat. Ang iniisip ngayon kasi nitong si Akiko ang manalo at talunin ang mga manok ng mga matatandang ermitanyo. Wikang sagot naman nitong si Abo na ganon din ang iniisip tulad ng kanyang kambal na si Akiko.
Naramdaman ko din ang pamimigat ng aming mga katawan, Nanay Candida, at tulad ng iyong sinasabi, dahil ito sa mga espiritong nandito sa paligid. Ngunit nakakatiyak akong mananalo pa rin ang ating grupo. Dahil bukod sa malalakas na ang ating mga panabong at hindi ito mga ordinaryong sigbin lamang, batid kong makakahanap din ng paraan ang kapatid kong si Akiko. Nang marinig naman iyon itong si Akiko, napapangiti na lamang ito at muling napayakap doon sa matandang babaylan. Ngayon, nagliliwanag na ang pagmumuka nitong si Nanay Candida nang makita at marinig ang mga sinasabi ng kanyang dalawang mga apo. Samantalang ang kanyang mga kasamahan naman na sina Carding at Magno, pati na sina Botyok at Buno. Masaya din ang mga ito at natutuwa dahil batid nilang kayang-kaya ng kanilang mga kapatid na talunin ang mga matatandang ermitanyo. Ngayon pa lamang makasaksi ng mga matitinding bakbakan sina Buno at Botyok, at kahit na hindi gaanong gusto ng mga ito ang pananabong, ngayon nakakaramdam ang mga ito ng pagkasabik sa nalalapit na labanan ng mga manok nila kalaban ang mga manok ng mga ermitanyo. Samantalang ang mga matatandang gibong naman, sinubukan agad ng mga ito na magpabaon ng mga usal doon sa kanilang panabong na kulay pula. Ngunit tulad ng sinasabi ng mga matatandang amaranhig, hindi nila kayang mapabaunan ng mga orasyon at usal ang kanilang manok. Kaya ang ginawa na lamang nitong si Tandang Tiboy, mayroon itong lihim na ipinakain sa kanilang manok. Samantalang ang mga binatilyong duko naman, mababanaag mo sa kanilang pagmumukha na parang wala ding pakialam ang mga ito sa kanilang nararamdaman na mga pamimigat sa kanilang mga katawan. At parang walang pakialam ang mga ito kung hindi man nila kayang magamit ang kanilang kalakasan pagdating sa mga usal ng mga pangkarga at mga usal na pabaon. Nagsisigawan na ang mga taong nandoon at nagpupustahan. Sobrang nasasabik na ang lahat sa magaganap na unang labanan sa pang-apat na yugto. Dahil di kalibre na ang mga manok ng dalawang magkabila ang grupo. Batid ng mga ito na malakas na ang mga manok ng mga matatandang gibong. Ngunit batid din ng mga taong ito kung gaano kabagsik ang mga manok ng mga binatilyong duko.
Manok na kulay abuhon ang bitbit ngayon ng isang binatilyo na sa mga pagkakataon na ito nandoon na sa gitna ng luna at naghihintay sa abiso ng kuymi ng sabungan. Samantalang itong si Tandang Tiboy, bitbit din ito ang kanilang panabong na kulay pula. Agad na inaabisuhan na ang mga ito ng kuymi ng sabungan habang ang mga taong nandoon hindi pa rin magkamayaw ang mga ito sa kanilang mga sigawan. Nahahati ang opinyon at pagpupustahan ng mga ito. Marami ang pumusta at naniniwala sa mga manok ng mga matatandang gibong, ngunit marami din ang naniniwala at pumusta doon sa manok ng mga binatilyong duko. Wika naman agad ng isang matandang amaranhig na si Bukan doon sa kanyang kapatid. Sa tingin mo, kapatid na Akoy, sino ang makakalamang sa labanan na ito? Nakikita na natin kung gaano kalakas ang mga manok ng mga matatandang gibong at hindi pa natatalo ang mga ito sa kahit kailanmang napasabong at hindi pa nakakaranas ang mga ito na matatalo pagdating sa mga usal at mga orasyon. Ngunit ang mga binatilyong duko, nasaksihan din natin kung gaano kalakas ang kanilang mga tangan pagdating sa mga usal pangkarga. Ngunit ngayon, dahil malimitahan na ang kanilang mga karunungan, hindi ko na mawari at mapagtanto kung sino sa dalawang grupong ito ang makakalamang sa labanan. Sagot naman agad nitong si Akoy doon sa kanyang kapatid. Tulad mo, kapatid, hindi ko din mawari kung sino ang mas malakas sa mga ito. Mukhang sa mga manok na lamang makikita natin kung sino ang makakalamang. Ngunit nakakatiyak ako, kapatid na Bukan, dahil sa lakas ng mga mananabong na ito, nakakatiyak akong makakahanap ng paraan ang mga ito. Kahit na malakas na ang mga presensyang nakapalibot dito sa lugar para malimitahan ang kanilang mga kakayahan at mga karunungan, mukhang mayroong isa sa mga ito o maaring marami sa mga ito ang makagawa ng paraan para mabasag ang mga usal at mga presensyang nakapalibot sa ating kinaroroonan. Doon naman sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida, nagpasya muna ang mga ito na hindi na mamusta. Pati sina Carding at Magno na natiling nakaupo lamang ang mga ito at nagmanman. Wika nitong si Carding.
Kaibigan ng Magno, ano kaya ngayon ang mangyayari sa labanan na ito? Hindi na natin masaksihan ang bakbakan ng mga usal. Mukhang ang masaksihan natin ngayon ay ang tunay na kalakasan ng mga manok. Tama ka, Carding. At dito ako mas lalong nasasabik kung paano ang gagawin ng mga binatilyong duko para matatalo ang mga manok ng mga matatandang gibong kung saan mga ninuno nila ang mga ito. Hindi ko mapagtanto kung anong uring mga panabong ang ginagamit ng mga binatilyong duko at mukhang ngayon malalaman natin ang mga ito. Ilang sandali lamang, biglang tumahimik na ang buong kapaligiran. Hindi na narinig ng mga ito ang pagsisigawan ng mga tao, pati na ang mga mananabong na nasa gilid. Natahimik din ang mga ito nang abisuhan na ng kuyme ng sabungan na bitiwan na ng magkabila ang grupo ang kanilang mga panabong. Sabay na binitiwan ng isang binatilyong duko at nitong si Tandang Tiboy ang kanilang hawak na mga panabong na manok. At pagkatapos, hindi malamang lumapat sa lupa o doon sa mga batuhan ang mga paa ng mga manok dahil dumiritso ang mga ito doon sa ere at doon na nagpapalitan ng mga pagpukpok. Napakabilis at napakalakas ng kanilang pagpapalitan ng mga pagpalo. Narinig na rinig ng lahat ang pagkalabog sa bawat pagtama ng kanilang mga paa sa kanilang mga katawan. Nakita din nilang nagtalsikan na ang mga balahibo dahil sa matinding bakbakan. Dito na muling umingay ang buong paligid. Nagsisigawan na ang mga taong nakapusta doon sa magkabilang manok. Pati pa nga sina Nanay Candida. Sobrang napahanga sa tagpong iyon at napapatayo na sina Carding, Magno at ang mga apo nitong si Nanay Candida. Lumapit pa ang mga ito doon sa luna para makita nila at masaksihan ng mabuti ang matinding labanan ng mga manok. Dahil nga hindi nila magagamit masyado ang kanilang mga karunungan sa mga usal at mga orasyon pangkarga. Tanging ang mga manok na lamang ang hinahayaan ng dalawang grupo na maglalaban doon sa gitna ng luna. At kahit na walang mga pabaon ang mga iyon, napakabangis pa rin ng bakbakan ng dalawang mga manok. Nang lumapag ang mga ito doon sa luna, patuloy pa rin na nagpapalitan ang mga ito ng mga pag-atake at mga pagpalo.
Sina Botyok at Buno, tuwang-tuwa ang mga ito, lalo na nang makita ng mga ito ang napakabangis na bakbakan ng mga manok doon sa gitna ng luna. Sina Abo at Akiko, napatalon na ang dalawang mga batang paslit dahil sa sobrang tuwa. Siyempre, kampi ang mga ito doon sa mga matatandang gibong at gustong manalo ng mga bata ang grupo ng mga matatandang gibong. Ang mga tao naman, nagsiksikan na ang mga ito doon sa gilid ng malapad na batuhan kung saan doon nagaganap ang matinding bakbakan ng dalawang mga panabong para makita nilang mabuti ang bangis ng dalawang mga manok. Pati ang dalawang mga matatandang amaranhig, sobrang nasasabik ito sa bakbakan ng dalawang mga manok na umabot pa sa puntong nagsisigaw na din ang mga ito. Ilang sandali pa, biglang nakakalamang na ang manok na pula na tinatamaan ng dalawang mga pagpalo ang manok na abuhon na pagmamay-ari ng mga binatilyong duko. Umabot sa puntong nangangarag na ang manok na abuhon at napapaatras na ito. Ngunit kahit na tinamaan ito ng mga pag-atake ng pulang manok, nang muling umarangkada ng pag-atake ang manok ng mga matatandang gibong, biglang gumanti naman ng matinding pagpalo ang manok ng mga binatilyong duko na pang-abot na ang mga ito doon sa gitna ng ere. At muling nagpapalitan ng mga pag-atake at ang hindi napansin ng lahat, nakagawa pa rin ng paraan ang mga binatilyong duko para maipasok ang kanilang mga usal doon sa kanilang panabong. Kahit na hindi ito ganon kalakasan, lamang pa rin ito kumpara doon sa panabong na manok na walang karga at pabaon. Sa patuloy na pagbakbakan ng mga panabong, nakakalamang na ngayon ang manok na abuhon na napakabagsik na pinapalo ng sunod-sunod ang kalabang manok na umabot sa puntong sunod-sunod na din na tinatamaan ang manok ng mga matatandang gibong. Lumalaban pa naman ang manok na pula. Ngunit kalaunan, tuluyan na itong bumagsak doon sa batuhan at tuluyan na itong natalo. Mabilis naman na kumilos ang kuymi ng sabungan. Agad na inawat nito ang manok na abuhon para hindi na madagdagan ang pinsalang natamo ng manok na pula. Napatitig at napamura sina Tandang Tiboy nang makita ang kaganapan na iyon. Hindi ito makapaniwala na biglang nabaligtad ang sitwasyon ng kanilang mga panabong.
Inaakala kasi ng matandang gibong na nakakalamang na sila nang makitang sunod-sunod na inatake ng manok na pula ang nangangarag na manok na abuhon. Ngunit sa hindi nila malaman na kadahilanan, biglang nagiging bumalasik ang hitsura ng manok na abuhon at agad na gumanti ito ng mga pag-atake, mga matitinding pagbayo na tuluyang tinalo ang kanilang manok. Agad naman na inihayag ng kuymi ng sabungan ang pagkapanalo ng grupo ng mga binatilyong duko. Nagsisigawan na ang lahat ng mga taong nakapusta doon sa manok na abuhon. Pati si Nanay Candida, napapailing ang matandang babaylan. Hindi niya malaman ang kadahilanan at hindi niya maintindihan kung bakit biglang bumalasik na lamang ang hitsura at muling bumalik ang lakas ng manok na abuhon. Napaisip ang matandang babaylan at napatitig ito doon sa manok ng mga binatilyong duko at doon mismo sa grupo ng mga ito. May hinala na ngayon itong si Nanay Candida, bulong-bulong ng babaylan. Napaka-imposible ang mga pangyayaring iyon. Hindi ako maniniwala na ang manok na abuhon bigla na lamang itong bumalasik at lumakas kung walang mga pabaon ng mga usal.